Hello guys, good morning. Bisitahin po natin yung ating mga alagang manok kung malalaki na. Nandun sila sa kulungan. <clears throat> Ayan guys, oh, mga kontento sila. Oh, di ba? Ang lalaki na nila agad, oh. Mm. Ang laki na agad, oh. Mm. Mm. Mm, ang ganda. Wow, ang bilis nila lumaki. Nag-uwi ako ng butuhan. Four days ako sa bahay. Ah, ito na ngayon pagbalik ko. Oh. Ah, ito na sila. Oh, ang bilis lang nila lumaki, oh. Mm. Mm, tatlong araw, apat na araw lang akong nawala. Tingnan nyo guys, oh. Mm. Ang gaganda na nila. Mm. Ang ganda na ng mga alaga ko, ah, alaga namin, oh. Ang mga nakatingin sila sa akin. Sana all. Mm. Oh, diba? Ang cute nila. Ayun guys, thank you guys. Please support ko YouTube channel, Raymundo Dacoba Vlogs. Thank you.